Lang po dito.
Private naman tayo.
Sa cabin na ito. O, kami lang dalawa. O, meron pa kami mga statue na nakabantay sa amin. MV Viva Peñafrancia. November 6, 1958 pa ito? Hindi nga. Tagal na ha. Isa, ituturo ko kayo dito sa loob. So, aircon po siya. So, dahil pagod na, matutulog na muna kami kasi 2 oras din. Mga 2 hours and 25 minutes din yung biyahe bago makarating ng Real Quezon sa port doon. Parang gusto ko itong iuwi.
Hindi ko maitaas.
Madam Mia, gusto ko itong iuwi ah.
Pwede.
Tsaka to. Gusto ko rin to. So, dalawa lang kami.
Lagay mo sa bag.
<laughs> Ay, ang daming drinks. Mailagay nga to sa bag.
<laughs> Tapos, haharangin tayo, mapapahinga tayo.
<laughs> Ayan. Ito yung labas niya.
Parang spider.
So, ganito naman yung labas. May siomai siya. Ano, homemade? Or hindi siya homemade siomai.
Sasakyan na kayo. Sasakyan kayo nila?
Ito yung CR. Female, CR, CR.
75, sir.
So, aalis na tayo ng Polillo Island. So, may duyan dito sa may gilid. Hello. So, anong meron dito? Ah, ganito. Ganito. Ah, wala na siyang laman.
Napapaiyak ng wallet ay kaya ng buko at ang mga
Okay. Sige, makikiraan po. Sa taas. So, eto siya. So, andito pala may malalapad na upuan eh. Kanina, nagtiis ako dun sa plastic chair. So, umikot ako. Eh, dito ako kumain kanina. At galing kanina. Andun nga si Madam Mia sa loob. So, sa taas, katulad nga, kanina galing na ako dito nung papunta pa lang kami dito. Pero akyat ulit tayo sa taas. O, di ba? Yan. Yan. Kaunti lang ang pasahero. So, ito yung loob ng Roro. Ito naman yung mga driver-driver dyan. Yung papaandar niya. Ang ating kapitan.
So, ang daya, kanina kasi naglakad kami doon sa Baywalk. Napakaambon. Tapos kung kailan andito na kami, tsaka naman tumila yung ulan. So, tingnan nga natin ang zoom ng Samsung S23. Malikot ang kamay ko ha. Balik ko na nga lang. S23 Ultra. Bye-bye, Polillo Island. Ay, sunset na. Anong oras na ba? 5:17. Bye-bye, Polillo. Bye-bye. So, sunset na, guys. Ito yung araw.